Idol, maayong buntag kanang naa ko'y kumpare mga idol ba, kining iyang kauban nako ni sa unas trabaho. Nya <clears throat> nakita nako siya gahapon mga idol. Dugay-dugay mi man nagkita kay dungan mi anig hawa sa trabaho namo gud nya. Nakita nako siya gahapon kanang naa siya sa kanang hardware ba, usa ka hardware diri sa amo nga kanang nag-atang lang siya sa hardware niya. Kung naay mga mamalitay nga naay daghang karga, sila ang pakyawon, mao na ilang mao iyang trabaho mga idol. So kita nako siya gahapon na matiguang naman akong pare. So ako siyang giingnan nga makita mi karon kay naa ko ikarga sa iya. So makita mi karon kay naa ko ikarga, ako surprise siya ba, surprise nako siya sa kuan unsay iyang kuan. Surprise nako siya didto, dad-on nako siya didto sa gasoline station kay ang iyang sakyanan atong tubilan kay may na lang makatabang sa iyang pamilya ba kay mao ra ba tawo kay naningkamot. So makita mi karon mga idol. So atong adtuon nya ato siyang kuanan, surprise nato na siya ba nga pila ra man gasto ana nga gasolina mga idol. Siguro multicab niya ang sakyanan mga idol. So mao to mga idol, adtuon na nako siya mga idol.
Daghan na to. Dili sa wala na pre.
Ay, one fourth ni.
Ha? Sawa, puno ang gigmay pre. Sa ka? Di mo awas?
Nagawas na pa.
Kami awas.
Na.
O dili eh, tubig mo na.
Nas, nasa tubangan. Pa na, pa nasa atubangan pa.
Ora na, one hundred raman di ay.
Pa.
Oh, wali wali oh.
Nasa tubangan nagagas.
Bilis uy. Kaya ako pare, pare pare. Oh.
Kamanghuran na re.
Vlogger naman eh oh. <laughs>
<laughs> Taw. Dili ka tubig sa imo.
Vlogger naman eh. Wa puno pa na. Wa naman mo hapit naman katapusan. Ayaw na ayaw. Ayaw na eh. Ako na kuan kay di mauli mo na sa kuan niya. Sayang kayo.
Ek nara ko na po hatutan. Ek nara ko pa.